Pagkawalan ka na patili.
Hi, this is a Sole Farm Girl.
Alam, kanyang tignan na niya.
Welcome to my YouTube channel.
Ito yan.
Audio Jungle.
Nakita karong uh, B B I T San Carlos.
Garong, dapat garong.
Eh, eh, panamot ti ko ha, balayo.
Malaking lahi yung baka mo, manager.
Mm.
Malaking lahi yan.
Atay lo! Lo, atay!
Oo, malaking lahi yan, kako.
Kuya Jai.
Takal nga baka ata na ini,
Hindi nalugi si manager.
Manala,
Panalo na si
anabutan natin kini.
manalamas na.
manager dyan sa akin. Panalo.
Ilang months na?
twenty-five sana yan sa kanya eh. Tumawad.
twenty-two thousand na lang.
Man mano ka naman nan.
Oo, dadami yan ha.
Ilang buwan na yan?
Anim lang yan. Yun, pito.
Oh, six months. Ah, mas nauna yun.
Pero, oo, pito yun. Panganay yun. Kaya kitang yun.
Mm.
Kung hindi nyo nabili ito, si Din sana bibili ito.
Na.
Yan, ano yan?
Ah, bibili din.
Kaso lang, nauna na kayo. Yung nakakaya naman.
Ha?
Sakayan.
Nabili ni
Kalagkit.
Paano mo yan?
Oh.
Hindi mo may kakargaya na, alangan baboy yan.
gusto ni Kiteng, kako.
Six months na.
Pagkatadyakan pa tayo yan.
So, nabili natin, nabili natin to ng twenty-two thousand, no?
Kawawa tayo.
Two months pa lang siya noon.
Mga riyada lang na lang ano, yung...
Tapos, inilagaan nila ng four months.
Oo.
Ayan.
Kaya nga sabi ko kay manager, malaki yan, pagkunin mo na yan, kako. Hindi ka malulugi dyan. Kaya nga twenty-five sinasabi ko sa kanya eh. Hanggat kukunin mo yan, mababa na twenty-five yan, kako.
<laughs> Na.
Kaso tumawad, eh, sige na lang.
Magkano ba bentahan ng baka? Okay na, yung mga kakatayin.
Ayan.
Ito ko dati ko barkada kito na
Buntis yan kasi, mga, mga payat na mga forty milyan.
Ah, buntis. forty. Ah, tara, tignan nga natin yung baka nila.
Bandad ni ko. Limo.
Eh, eh, iyan yung mga ina niyan.
Limo.
Ito yung ina niyang baka nyo. Puro buntis ito.
Ah, dyan ba, yan ba yung nanay?
Iyan yung ina yung nanay ni Peter na yan.
Ah, yan yung nanay niya.
Ito yung ina yung baka nyo, ito.
Ah, okay.
Ito. Puro buntis na yan.
Isa lang yung anak niyan.
Two months na ito.
Ang dami pa dun ah.
Yun.
Isa, isa lang anak niyan.
Oh, tigisa.
Hindi na po ba? Hindi na, hindi na po yan mapa.
Yung pagdalawa, bibihira.
Oh, taon-taon yan. Wala pa isang taon, mga anak na.
Taon-taon. Ayos ah, ang daming baka oh.
Oh.
Bumili kami ng baka sa kanila para alagaan.
Mga nine.
Ito mga anak ito ng kwanto. December na siguro.
December, o di yung anak niya ulit ibenta mo sa amin.
Ta, nakakon na kay Dini.
Ah, na kay De, si Dennis ang bibili.
Sabi niya, di niyo sinabi sa akin, uncle. Sabi ko, nauna yung amo niyo, kako.
Ah, okay.
Amo niyo kita.
At at may isa.
Ah, di may isa.
Ay, saka na lang, pagkakuan.
Pag meron ulit, ano?
Oo.
Sige, sige. Para ano.
Gusto ni Dennis kasi babae. Eh, kaso lang, nauna na kayo.
Oo.
Uh, kako, si manager naman eh. Eh, gusto ko babae, sabi niya, eh, hindi ko pa alam kung babae o lalaki yung lalabas mga yan.
Magpapadami kami ng ano. Papadami kami ng baka.
Uh, baka magiging ranso na hindi na baboy. <laughs> Mas malaki na yung ranso.
<laughs>
Mas, ma mas mahal na ang baka, hindi nyo pabibili yung pagkain niya.
Baka. Kaya nga eh.
Kung na, may malawak na lupain kayo, doon nyo na lang.
Oo nga eh.
Oh.
Bigyan, meron palang ano, Annabella, sabi mo ba yung binhi nating dayami?
Hindi, hindi ko nasabi sa kanya.
Oh, mag,
Garami ka lang, galgalon, mangsad ka.
Ha?
Garabi!
para may pangkain sila.
Hindi ka ninyo dyan. Mama, silver plate button ako tayo.
Para hindi na rin tayo gumastos ng feeds, no?
Silver plate button.
<laughs> Ikaw ah, nanonood ka ah.
Opo.
Nanonood siya ng mga video ko. Alam mo yung silver play, play ano, silver play button ko ah. Ayan na. Ayan na.
Oh, iba na yung amo.
Kunin ko na yung
Oh! Oh!
baka ko. <laughs> Taray-taray da.
Wala na
Puro baka yung mga alaga nila dito.
Nam.
Ang daming nag-aalaga ng baka.
Kaya mo itong pataldigin. At tapos talinan.
Malayo ba? Ah, dyan lang? Malapit lang? Dito sa lugar na to, puro baka yung mga inalagaan nila. Ayan, oh, ang daming baka. Parang halos lahat ng bahay dito may mga alagang baka.
Hindi, di ka, di ka niya ka gumuyod.
Ayun, nung nandun pa sa bukid.
Tensangganan.
Oh, yun, may mga baka rin doon.
Atras, tabi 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 tabi.
Okay.
Hey, babe, babe. Babe, babe. Malakay, malakay.
Ayaw nilang buhatin yung baka, baka kasi matadyakan sila. Kaya dito namin ipapasakay.
Ah. Sige, sige, sige. Hey. Hey.
Okay, mabalinan, mabalinan.
Aji tali. Iya mo jay.
<laughs> Para sa galit, ano?
Talaga ka na sumurot.
Oh, sige, sige.
Kaya na sumurot.
Ayun. Ay!
Ah, tabi, siran. Sira, sira.
Pwede na, pwede na.
Talaga nga, sumurot si Gaya, madam.
Bye-bye.
Dapat ipita nata.
Okay.
Ha?
Ito ba din eh? Alam mo ito.
Kanino baka to, Annabel?
Ano? Bayaw ko na yan.
Ay, sa inyo yan?
Opo, madam.
Ah, manula kayo, agilala ko kayo. Haan?
Eh, magbibili kayo sana.
Alaga nyo lang yan. Ila, yan, yan lahat yan, alaga nyo?
Kung meron pa sa, sa bahay, sa loob.
Ay, meron pa. Ilan lahat ang alaga mo?
Tatlo lang, yung kapatid ko yun.
Ah, sa kapatid mo. Halos lahat kayo dito may mga baka, no?
Oh, puro yun ang mga kwan dito eh, alaga eh, kasi
Yun ang alaga nyo.
walang magawa.
Pag nanganak, yun ang binibenta ninyo. Doon lang kayo kumikita, no?
Oh, yung mga kwan bata, yung anak nila.
Ilang buwan bago manganak yan?
Siyam.
Ah, siyam. Parang tao din, ano?
Oh, parang tao. Siyam na buwan.
Isa, isa lang yung anak niya.
Hindi pwedeng dalawa.
Pag dalawa, wala pang nanganak na dalawa.
Wala, wala pang nanganak na dalawa. Kambing, kambing.
Kambing lang.
Kambing, pwede.
Sige, sa susunod.
Kahit, kahit, kahit tatlo.
Ah, kahit tatlo. Pwede. Ito isa lang. Swerte na pag dalawa. O, bibihira yung dalawa. Wala. Oh.
Maliit lang kung dalawang anak.
Maliit lang. Oh, ito na yung baka namin.
Ay, gaya, gaya, ta.
Buntis. Ilang buwan na to, kuya?
Wala pang isang buwan yung anak.
Yung ah, anak niya.
Yung binili natin ganyan.
Ay, yung binili natin. Ganito pa lang siya. Ganyan kaliit. Tapos sila na nag-alaga. Ayun. So, ganun na kalaki.
Ayan, ay ganyan nung binili nyo.
twenty-two thousand yung bili namin dati. Kuya, yung tiyan nito, ilang, ilang buwan na?
Yung, ah, nanganak na, ito yung anak ko.
Tiyan niya. Ay, nanganak na ba yan? Hindi ba buntis to? Akala ko buntis.
Nanganak, nanganak, nanganak na.
Ala.
Isa lang, yung ano yung,
Kasta talaga ti tiyan na, dakkel. Oh, see.
marami kasing nakakain ditong mga damo na wala nang
Kaya pala laging busog. Oo, ayan oh. Mm. Okay.
Dapat at dati kadwa yung penga mga ikwato eh.
lumagtong bata.
On. Awan, ano dito ko nagalit?
Yan, so ganito nila binenta nun sa amin. Ang benta nila sa amin nasa twenty-two thousand pesos.
Ay, niana dito eh.
Yan, so ganyan siya kalaki oh. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Naroon, ay ka! Di ka na, ang blanca dyan, dyan, baka talaga makita mo.
Ayaw niya umupo ah.
Manalo kayo, manalo yung nabili niyo.
<laughs>
Yus. Yan mo na.